Po ang aming dinner guys, pinaulit-ulit ni Mister sa akin kasi sobra siya nang nagustuhan. Kaya pinaulit-ulit niya talaga ang aking pork sweet and sour. So, ayan guys. Kapag may leftover to guys, pinab kinabukasan, pinapadagdagan niya sa akin ng eggplant. So, ayan na po ang ating pork sweet and sour.
Hi guys, guess what? So, of course, magswiswimming kami ulit. So, andito na kami guys. So, mga kasama namin andito na. So, nandito na tayo. Nandyan na yung car nila ni Nash. So, ayan siya guys. <laughs> So, nandito na. So, bababa na tayo. So, andito na yung uh, sila ni Vina andyan sa loob pa ng sasakyan nila. Kasi may kasamang anak, si Peter.
Chicken. Pwede ba kayong eh, uwi? Levi is gonna catch you. Hi guys, andito tayo ulit sa Razon, Razon Farm Resort. So actually guys, this is our third times already, third times. So i-tour ko lang kayo guys. So ayan po yung guys, yung ito yung guys, yung ano, yung pang pool ng pang kids yan. Ano lang ata yan, three feet. So children's only slides. So ito naman yung ano, ito guys, five feet. So yung nandun, yung next na yan, seven feet yan dyan. So pag nagsiswim, yeah. So pag ganon, dito ako nagsiswim kasi hanggang alam mo na, pandak tayo five feet lang tayo yan guys. So yung kubo nila, libre. Libre yung kubo nila. Pero before, I think we paid two hundred pesos. But right now kasi, usually walang masyado na gano'n. So free lang yung ano ngayon. Kasama sa entrance namin. So punta tayo dito guys. Andun pa si Dominico. So before, nung my birthday, yung inaanak ko doon, nung one year child, yan kami nag, yan ang rent namin na, na cottage. So pwede rin siyang pang ano guys. So ito yung mga cottages na yan, kung may party party. So ayan guys. Si Dominic right there.
Ayan. Ito, four feet. So, dito ako nagsiswimming at saka yung five feet. The rest, no. Ayan. Tapos, meron silang watcher. Ano si Kuya. And then, over there, meron din doon. Andun din sila doon. So, I like it here. And then, ang gaganda ng mga flower nila. Yung puno lang yan dati nung umano kami. Maganda yan kasi nakaano talaga parang acacia, I think yan. So, I think dahil nung bumagyo, nagkalaano siguro yung mga puno, uh, sanga, kaya pinutol nila yung mga branches. Yan. I like it here kasi talagang malinis talaga dito. Magana, malinis din yung pool nila. As in, nakamaano talaga. Ayan. Talagang mini-maintain nila yung cleanliness. So, I like it here. Talagang meron silang ano, meron silang rules and regulation. So, ang linis talaga dito guys. Kasi, yung ibang mga pool kasi, pagka wala masyado ano, hindi nila nililinis. Pero sa kanila, as in talagang mini-maintain talaga nila. As in, nililinis nila everyday. Yan. Kasi pag inapakan mo yung ano, hindi siya, ah, ano, slime, ah, ano ba yung tawag doon, slippery. Si Dominic, oh. Apakan natin. <laughs> Tapos nahulog ang cellphone. Patay, goodbye. <laughs> Ayan. So, maya-maya uwi na rin kami. So, maganda dito. Guys, dito na kami sa bahay. So, ang daming liligpitin. And si Levi is super tired. Ayan. <laughs> Kasi hindi siya nakapagpahinga doon. And si Franz. Ayan, oh. Hi, guys. <clears throat> Tapos na kami mag-exercise sa Simply Ress. Dinrop off siya namin there. Meron siyang dalang gitara. Kasi mabigat. Yung gitara ko. Drop off siya namin sa mismo sa ano. Baby, what is that? What is that in your mouth? Can, can I have it? Can I have it? <laughs> Can I have it? <laughs> What's that, baby? What's that? Huh? What is that?
What is that? So, hi guys! Welcome back! So, ito yung ulam natin guys. Nakaluto na ako. Ito yung ulam na pangmahirap guys. Ayan. Ayan. Na-miss natin kainin. Kaya luto tayo nit. Ayan. Nagluto ako ng ano siya dapat miswa. Pero yung hinalo ko guys, ano, uh, sotanghon. So, sardines with sotanghon. Yung ulam natin tonight. Pero yung kay Dominic, nagluto ako ng beef Uh, beef mechado. Dati na, nung maliit pa kami, nag-aagawan kami ng kapatid ko, ng mga kapatid. Kasi pag ganito yung ulam, uy, mukhang mayaman ka na, day. So, ano na to, social na to na ulam. Pinaka the best na to na ulam namin. Ano ako guys, naglilinis ako ng pinamili ko na tilapia kasi namalengke kami and then ano, so tapos na ako magligpit ng mga gulay. Naglilinis na lang ako ng tilapia guys. Pero ganito ako maglinis ng tilapia. Papakita ko sa inyo guys. Kasi when it comes of ano guys, uh, uh, cleaning the fish, talagang tino ano ko talaga, make sure na malinis talaga kasi 'di ba yung mga is, yung tilapia, syempre hindi man natin masasabi kung minsan, uh, remember na parang kung ano-anong kinakain, 'di ba? So ganito talaga ako maglinis guys. Papakita ko. So ganito ako guys. Ganyan. So 'di ba ang itim-itim? Yan. So but tututbrush natin. First is tanggalin natin to. Yan. So yan, kasi ang itim nito guys. So kailangan talaga natin. Yan. Tapos this one also, this part, eh, malansa yan siya. Yan, itong part na yan. So ito. And then pagkatapos, you have to ganun ganun. Kasi yan oh. So that's a grossy thing guys. Asan ba yung ano ko? Nag-record ba? Ayun.
Ayan. Tapos, syempre, kailangan natin ulit kaliskisan. Kasi kahit nakaliskisan yan sa palengke, hindi pa rin ano yan, mayroon pa rin natira. Gusto kasi pagka kung ano ng tilapia, alam mo naman, tilapia is, mad, sabi nga, maduming isda. So, kailangan. So, ayan oh. Ang itim, di ba guys? Natin. Kasi, sinisipsip ko yung ulo. Kaya, make sure.
So, eh guys, magluluto na ako. So, prito ko muna guys. Magluto ako ng ginataang uh, tilapia. So, ayan guys, nalagay ko na yung unang, pangalawang gata siya guys. So, nilagay ko. And then, takpan natin. And of course, ito na guys ang ating ginataan. So, pakuluan pa na natin ng kon more pa. And pakulo pa more. And then, there you go. So, ito na guys ang ating ginataang tilapia. So, ready na ang kanin. Let's eat!
Ayan, thank you so much guys for tuning in, and sa mga bagong subscribers ko, thank you, thank you very much. And sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, and I hope you like my videos. And you can also guys ano, leave a comment down below. So, ayan, bye! <laughs>